Guys, ngayon guys, magsasangag naman ako ng konting kanin. Tapos, ang ulam ko guys sa sinangag itong Mekeni na skinless. Ayan guys. Oh. Ito guys, dalawang peraso lang. Gusto ko nga isang peraso lang guys. Tapos, magpiprito ako ng isang itlog. Yun lang guys ang iaano ko sa ating almusal ngayong araw na ito. Sasangag tayo ng kanin guys. Tapos guys, ito. Pinagprituhan to ng anak ko kanina ng baon niya. Tapos, ang liit guys ng itlog. <laughs> Ayan. Hindi na ako naglalagay guys ng tawag dito. Ay, may shell. Ng tawag dito ng asin sa itlog. Kasi, yung aking sinangag guys, nilalagyan ko yun ng Star Margarine. Eh, maalat na guys ang ating Star Margarine. Kaya yun. Hindi na ako naglalagay guys. Tapos, isusunod ko yung ating skinless. Ito na guys yung aking itlog. <laughs> Nadurog na yung pula. <laughs> Tapos guys, isusunod ko yung aking, ito na guys siya, ang liit. Tapos lagay natin yung ating isang skinless guys. Ayan. Ito na guys yung aking skinless. Ang ginawa ko guys, hiniwa ko siya para maluto yung ilalim niya guys, ay yung pinakaloob niya. Ayan. Tapos maya-maya guys, magsasangag na ako. Kasi guys, pag nagluluto talaga ako nito, inaanuhan ko muna to ng tubig. <laughs> Nag-iisa lang naman siya guys. Kaya ginanyan ko na lang. Ito yung brown rice guys. O, hindi niya nabawasan kagabing pagkain ulit namin kasi yung tira, yun ang ininit. Tapos ito guys, hahaluan ko to ng white rice. Hindi naman to lalahatin ko guys. Ayan. Dinurog ko lang siya ng tinidor. O, diba ang bilis guys. Ayan. Tapos yung white rice naman guys. Kukuha lang din ako dito ng konti guys sa ating white. Parang gusto ko nang ubusin to guys. Ubusin ko na lang tong white rice guys. Oh. Ayan. Tapos guys, nilagyan ko to ng konting canola oil. Tapos lalagyan ko siya ng Star Margarine. Ayan. Ito yung ating sinangag. Para guys, balak ko, iubos ko na to yung aking bahaw na kanin. Iubos ko na lang guys yung aking bahaw na kanin. Tapos, lagay ko na yung ating bawang.
Pag nag-brown ng konti guys, ilalagay ko na yung ating kanin. Tapos, lagay ko na guys yung ating brown rice. Paghahaluin ko na naman to guys, yung brown at saka white. Ayan na siya guys. Ito na guys yung white rice at yung ating brown rice. Pinagsama ko na siya. Tapos, lagyan muna natin siya ng Knorr seasoning guys. Ayan. Knorr seasoning to guys ha. Tapos, lagyan natin siya ng paminta. Ayan. Ito ang fried rice naman ngayon ni Manay guys. Hindi naman ako naglagay ng mais na nasa lata. Ito, simpleng sangag lang guys. Walang mga gulay-gulay. Yung bunso ko kasi pala guys, paborito niya rin ang sinangag. Tapos ito, pag ang tira namin guys na sinangag, papasok ko yan sa ref. Iinitin na lang. Masarap siya guys pag ano, iinitin mo na lang din yung sinangag. Saka ang gusto ko talaga guys sa sinangag lagi, alam niyo ba yung parang mayroong konting lutong? Yun ang gusto ko sa sinangag guys. Guys, yung sinangag ni Manay, mag-aano na lang tayo guys. Medyo tutustahin ko lang yung aking sinangag mga guys. Tapos ito na yung itlog guys. Nasunog yung skinless ko pero okay lang guys. <laughs> Gusto ko yung sunog-sunog. Ayan. So guys, luto na yung sinangag ni Manay. Almusal na tayo. Masarap pala guys yung skinless ng Mekeni. Ano siya? Masarap. Kain tayo mga guys. Ang sarap ng skinless ng Mekeni pala guys. Ayun, natikman ko lang din yung longganisa. Saka yung ano niya. Longganisa at saka ano ba yun? Ah, longganisa lang guys. Ang natikman ko dyan sa ano, Mekeni. Ah, yung ano pa, ham. Ham. Kain tayo mga guys. Bye! Guys, almusal na tayo. Ito yung aking paboritong pinggan guys. Ayan o. Kain! Thank you. God bless po.